Oy, trust rating, naunsa naman ni BBM? Tan-awa ra gud ng resulta sa kuan, approval, ang approval paghuman ang trust rating. Kamo na lay magkuan, kamo na lay mag-comment diya sa ubos kung unsa inyong ika-comment ani. Wa na ko'y daghan sulti. Naa mabasa ninyo, makita ninyo kung unsay panghitabo karon sa atong panggobyerno. Si Makoy da Junior. <laughs> Perting dako kayong bagsak sa iyang kuan, sa iyang trust rating. Approval sad niya ambot na unsa na na. Wa na siguro yung mutuo na napay mutuo niya katong mga solid yun, pero katong mga nabudol niya perting daghana de, taas kaayo from 70 plus to 52 lang plus rating. Unya kaning isa niya kay agaw nga si Tambaluslus. <laughs> Naunsa naman tong imong panghatag nga mga kuan, mga bugas, mga ayuda, dong? Naunsa naman tao ning congressman ni, oy, kulang pa siguro to. No, kulang pa. Panghatag pa dong. Panghatag pa adto sa kanang pinakabukid kaayo, adto mo mag ano dito, mag kuan og kanang sa panapanghatag didto kay daghan kay didtong gigutom sa bukid yun.